Ang inyo pong nakikita ang live na kuha sa Quiapo Church kung saan patuloy ang pagdating ng mga deboto ng Itim na Nazareno ngayong bisperas ng Traslacion. Paalala po ng pamunuan ng Quiapo Church, panatilihin ang pagsusuot ng face mask sa mga dadalo sa misa. Ipinairal din ang social distancing bilang pag-iingat sa banta ng COVID nineteen. Oras-oras na ang misa sa simbahan ng Quiapo bilang pagpupugay sa Itim na Nazareno. Sa hindi po mga makakadalo, hinihikayat ang mga mananampalataya na manood sa social media platforms. Bilang bahagi ng pagpapaigting sa seguridad, gumamit na ng mobile scan trailer at walk-through metal detector ang mga pulis sa Quiapo Church sa unang pagkakataon. Muli, pinapaalalahanan ang mga deboto na pupunta sa Quiapo Church sa Maynila na bawal po ang pagdadala ng mga matatalim na bagay, yung mga nakakalasing na inumin at lalo na ang mga armas. Sa tansya po ng Philippine National Police, nasa higit dalawang milyong deboto ang inaasahang makikilahok sa traslasyon ng Itim na Nazareno bukas. Samantala, magdi-deploy ng mahigit isang libong volunteers ang Philippine Red Cross para umagapay sa mga dadalo sa traslasyon ng Itim na Nazareno bukas. Ayon kay P R C Chairman at C E O Richard Gordon, kabilang sa mga ito ang first aiders, emergency, uh, emergency response personnel at medical teams. Magtatalaga rin ng sampung first aid situations o aid stations at ambulansya ang Philippine Red Cross sa ilang kalsada sa Maynila na pagdaraanan ng ruta ng traslasyon. Kaugnay nito, mula noong January five, naka-code white alert na ang lahat ng ospital sa Metro Manila upang masiguro ang paghatid ng atensyong medikal sa traslasyon ng Itim na Nazareno. Samantala, tatlong araw na suspendido ang pagdadala ng baril sa labas ng bahay sa lungsod ng Maynila bilang bahagi na rin ng paghahanda sa kapistahan ng Itim na Nazareno. Ayon kay N C R P O Chief Major General Jose Melencio, Nagsimula nang ipatupad ang gun ban sa Maynila kaninang alas siyete ng umaga at magtatagal ng hanggang alas siyete ng umaga ng January ten. Layo nitong matiyak na ligtas ang mga milyong-milyong deboto. Una nang ipinatupad ang no-fly zone kahapon na tatagal hanggang Miyerkules at ang no-sale zone noong January six. Ipinatupad din ang liquor ban kaninang alas dose uno ng hating gabi na tatagal naman ng January ten ng kaparehong oras. Mahigit sa labing limang libong pulis ang ipapakalat sa Traslacion. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.